Naku! Mahal ko! May bagyo! Hindi kita makakausap ngayon!
Isang bagyo, mahal ko, pero sobrang maaraw ang araw dito.
Ay, mahal ko. Alam mo kung paano ang panahon dito sa lungsod na ito.
Ikaw, nasaan ka na, mahal?
Naku, mahal ko. Sinabi ko na pupunta ako sa isang kaibigan.
Hindi ko hahayaang lokohin pa nila ang tatay ko.
Tingnan mo, mahal ko, mas mabuti kung umuwi ka na sa bahay.
Hindi ko kaya. Mahal ko. Kailangan ako ng kaibigan ko. Importante ito.
Ay, mahal ko, huwag kang matigas ang ulo. Umuwi ka na.
Hindi. Mahal ko. Importante ito.
Oh, kawawa naman siya. Nabasa siya sa bagyo. Sinungaling!
Alam mo ba? Sinasabi ko sa iyo ngayon, umuulan ng sobra.
Tatawagan ko ang tatay ko para ikuwento ang lahat.
Mahal ko, mahal ko. Bagyo ba?
Intense kasi asawa ko.
Relax, aking mahal. Nandito ako para sa iyo.
Oh, mahal ko.
Hello anak, kamusta ka?
Tatay, may ikukwento ako sa iyo.
Siyempre, mahal ko, ikwento mo.
Tungkol ito sa iyong asawa. Niloloko ka niya kasama ang hardinero.
Nako, mahal ko. Uulitin mo na naman? Tingnan mo, wala akong oras para makinig sa iyo ngayon. Oo, papasok na ako sa isang mahalagang pulong.
Ay, tatay, maniwala ka sa akin.
Tingnan mo, mahal ko. Huwag kang magsalita ng ganyan tungkol sa iyong ina.
Eh, hindi siya ang nanay ko.
Narinig mo ba iyon?
Oo, pero hindi ko alam kung ano yon.
Ay, tatay, please. Maniwala ka sa akin. Hindi mo ba nakita ang mga ebidensya na ipinadala ko sa'yo?
Anong mga test? Anong mga test, mahal ko?
Ibalik mo ang aking cellphone.
Ano ang ginagawa mo, batang babae?
Sabihin ko sa tatay ko na niloloko mo siya sa hardinero at isa kang sinungaling.
Kasi hindi ka maniniwala. Alam mo kung bakit. Kasi sobrang in love siya sa akin at ako ang bahala na mapalayo ka talaga dito.
Ah, ganun. Tingnan natin kung sino ang aalis muna.
Naku! Ang kulit ng batang ito!
Tingnan mo, hindi natin pwedeng hayaan na makalusot ang batang iyon. Alam niya ang sobrang impormasyon.
Huwag kang mag-alala. Hawak ko sa leeg ang asawa ko. At saka, tayo lang ang nandito sa bahay kaya mapapahiya siya.
Laura, mahal ko, anong ginagawa mo dito?
Kasi natatakot ako ng sobra.
Anong nangyari? Tignan mo, mahal ko, kalma ka muna at ikwento mo sa akin, okay?
Eh, kasi ang asawa mo, niloloko ka niya sa hardinero.
Ay naku, mahal ko. Ikaw na naman ba sa ganyan? Tingnan mo, hindi ako pwedeng mag-aksaya ng oras sa mga ganitong bagay, mahal ko. Marami akong trabaho. At ngayon ay may napaka-importanteng meeting ako.
Tay, pakiusap, maniwala ka sa akin. Tingnan mo ang mga ebidensyang pinadala ko sa'yo sa cellphone, hindi ba?
Pero anong klase ng mga pagsusulit ang sinasabi mo, anak?
Eh, ah.
Anak, patawarin mo ako kung hindi kita pinaniwalaan.
Eh, mahal ko, anong ginagawa mo sa bahay ng maaga?
Mas mabuti pa, ipaliwanag mo sa akin ano ang ginagawa mo sa paglabas ng mga silid kasama ang taong ito.
Pero anong problema mo? Paano mo naisip na tratuhin ako na parang wala lang? Ang ginawa ko lang ay alagaan ang anak mo buong araw at araw-araw. At sa totoo lang, masyado siyang nagpakasama.
Boss, pasensya na. Tinutulungan ko lang ang miss na ayusin ang isang larawan. Pasensya na kung naabala kita.
Hindi kita niloloko, ha? Pagod na akong tratuhin mo akong ganito. Na tratuhin ako ng anak mo ng mas masama pa. Ewan ko kung anong gagawin mo, pero dalhin mo palayo ang anak mo o aalis ako.
Oh, mahal ko, kalma ka na please, pasensya na. Oh, okay. Pasensya na kung medyo magaspang ang dating ko, pero pakinggan mo ako, ganito kasi. Pumunta doon ang anak ko kanina at sinabi niya sa akin na niloloko mo ako kasama siya, kaya galit na galit ako. Pero tingnan ko kung ano ang gagawin ko sa kanya. Mas mabuting dalhin siya sa isang boarding school. Pupunta ako para mag-impake ng kanyang mga gamit.
Boss. Si.
Kita mo? Kinakain niya ang lahat ng sinasabi ko. Ganito nga.
Hintay, hintay, mahal ko, may nakalimutan ka.
Pero anong nangyayari, mahal ko? Iyan ang aking maleta!
Kung iyan ang bag mo, kasi ikaw ang aalis dito.
Mahal! Sinungaling siya! Hindi totoo ang sinasabi niya. Mahal!
Tumahimik ka, wala ka ng takas. Simulan mo nang makakalimutan ang lahat ng luho na ibinigay ko sa iyo. Pumunta ka sa iyong kasintahan.
Oo, sasama ako sa kanya. Pero gusto kong malaman niya na nawalan siya ng isang napakagandang babae.
Hindi, hindi, hindi. Ano ang problema mo? Hindi ko kayang makipagrelasyon sa isang lalaking katulad mo. Ang atin ay para lang sa kasiyahan.
Pero wala, aalis ka kasama ang isang taksil na ganito? Alam mo, tingnan mo, pinagtatawanan mo ako noon, pero ngayon tingnan mo kung nasaan ka. Walang trabaho, walang mga karelasyon, wala kang kahit ano. Alam mo ba, Matias, talagang nagpapasalamat ako sa iyo sa pagbukas ng aking mga mata sa taksil na ito. Alam mo, mas mabuting umalis kayo o tatawagin ko ang pulisya.
Anak, mahal ko! Anak, mahal ko, talagang maraming salamat sa pagbukas ng aking mga mata. Mas mabuting mag-isa kaysa sa may kasamang masama. At mula ngayon, mahal ko, ikaw lang ang magiging kasama ko.
Ganun nga, tatay.